So sabi ko, pasensya na kuya kasi wala talaga akong load. So sabi niya nga, ako na magpapaload. Eh, sabi ko, wag na, sabi ko, kasi darating na anytime yung husband ko. So sabi ko na lang sa kanya, kung gusto mo ng tulong, lumapit ka sa barangay. So Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel. This is Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today. Isang magandang buhay po sa ating lahat. Buhay po, so araw po ng linggo ngayon. So galing po ako ng night duty guys. So ito, may kwento ko lang po, may share ko lang to sa inyo. So galing nga po ako ng night duty trabaho. So medyo antok po ako kasi talagang walang idlip, hindi man lang ako naka-idlip kahit sandali dun sa aking work. So yun nga, kanina yun, hindi ko alam ko kasi kung tama ba yung naging ano ko sa kanya or hindi ko kasi alam, may lumapit kasi sa aking mama po, ayun. Kanina po na nag-aabang ako doon sa may kanto, doon sa may amin. So, tinawagan ko yung aking husband, nagpapasundo po ako. So, sabi ko, sunduin mo ko. So, medyo matagal kasi dumating yung aking husband kasi nga may ginawa pa po pala siyang iba. So, ito gusto ko lang share o ikwento sa inyo kung kasi talaga naman, paano naman hindi ako mag-iisip sa kanya ng maganda. So, yun nga, may lumapit sa akin na mama. So, ang ano niya is, tinanong niya kung doon nga raw ba ako nagtatrabaho sa pinagtatrabaho ko. Sabi ko, oo, sabi ko doon. Tapos, may pinakita siyang sugat dito sa may tagiliran niya. Sabi niya, ayan o, doon nga ako na-opera dati, sabi niya. Sabi niya, doon daw nga siya na-opera. So, hingi sana siya ng tulong sa akin. So, akala ko pera. Kasi wala ako talagang pera, sabi ko. <laughs> Kaya nga, ginamit ko yung ano, yung gift certificate na binigay sa amin pamasko nung kooperatiba. So, yun. Namalengke ako. So, sabi ko na lang sa kanya, kuya, naggrocery nga ako. Wala talaga akong pera. At saka nagpapasundo nga ako sa asawa ko kasi naubos yung ano, yung pera kong dala. Wala akong pamasahe, sabi ko sa kanya gano'n. Tapos, sabi niya, makikigamit daw siya ng phone ko kasi nawala daw yung cellphone niya. So, nilapitan niya ako doon kasi nandun ako sa may ano, sulok. Although, yung may katabi ako doon na nagtitinda. So, nilapitan niya nga ako doon. At nagulat nga ako sa kanya kasi inangat niya na yung damit niya, pinakita niya yung na-opera niya daw dati na, ewan ko, nasaksak yata siya, parang ganun ang kwento niya.
Tapos yung belt niya, pinakikita niya sa akin, yung belt niya is may parang gold, yung pinaka-buckle. So sabi niya, siya daw ay gwardiya, nagugwardiya siya. So iniwan niya lang daw yung phone niya. So nag-CR siya, pagbalik niya is wala na yung phone niya. Yan ang kwento niya. So ang inaano niya is hinihiram niya yung phone ko. So buti na lang talaga yung isip ko is gising pa kahit antok na antok ako ngayon. So sabi ko, kuya, wala kasi akong load. So sabi ko, darating na yung asawa ko. So yun yung inuulit-ulit ko sa kanya. Darating yung husband ko, parating na siya. So yun ang hinihintay ko. So sabi niya, kunin ko na lang yung ano, yung phone mo, hiramin ko, tapos paloadan natin. Sabi niya gano'n. Iniyayaya niya ako na umalis kami doon sa pwesto namin para magpa-load. Sabi ko, kasi baka mamaya, yun na lang ang naging dahilan ko. Baka dumating husband ko, wala ako dito, hindi niya ako so hindi ako makaalis, hindi ako makalayo, kasi hindi ko alam kung bakit na ano ba ako or ano. So, ang inaano niya talaga is yung phone. Inaano niya yung cellphone ko. So, itong phone nga na to, itong gamit ko eh. So sabi ko, pasensya na kuya kasi wala talaga akong load. So sabi niya nga, ako na magpapaload. Eh, sabi ko, wag na, sabi ko, kasi darating na anytime yung husband ko. So sabi ko na lang sa kanya, kung gusto mo ng tulong, lumapit ka sa barangay. So ayun, sabi ko sa kanya, lumapit ka sa barangay. Sabi niya, barangay. So sabi niya, anong gagawin ko sa barangay? Sabi niya pang ganun. So, ang sabi ko, di i-report mo na nawawala yung cellphone mo, ganun. Na-i-report niya na raw. Oo, na-i-report mo na pala, bakit ka ako hindi ka pa doon nakitawag? Kasi tatawagan niya yung misis niya. So, sabi niya, baka mamaya yung nawalang phone is magpadala daw yung misis niya sa GCash. So, ulit-ulit siya ng mga GCash, ganun. So, yung nawalang phone daw niya is baka padalan ng misis niya ng mag-send sa kanya sa GCash. So sabi niya, sayang yung pera, baka makuha daw nung ano, nakakuha ng phone niya. So ganun, nakikinig lang ako sa kwento niya. So sabi ko, galing ka na pala sa barangay. Bakit kuya, hindi ka pa doon naki-message or naki-text, nakitawag? Ang sagot sa akin, alam niyo ba kung anong sagot niya sa akin? Ganito. Kasi ayaw daw niyang malaman ng ibang lalaki yung number ng misis niya. Baka mamaya maging ka-textmate pa daw ng misis niya, gano'n. So parang lalong nagising yung diwa ko. May something to. Kasi may ano to talaga na ano, parang hindi siya sincero doon sa sinasabi niya. Kasi kung sincere kang tao, kung sincere ka na tao, yung Nandun ka na eh sa barangay hall. So, bakit hindi ka pa doon nakitext kung talagang sincero yung sinasabi mo na para matawagan mo yung asawa mo, dapat doon pa lang nakiusap ka na sa mga ano doon na barangay tanod or barangay na yung mga barangay staff na nandoon para makigamit ng phone nila, tawagan yung misis mo. So dapat doon pa lang inano mo na kung talagang sincero ka doon sa inaano mo na makontak yung asawa mo. Ito guys, kinukwento ko kasi baka mamaya maka-encounter kayo na gano'n, may lumapit na bigla, nag-aano ng ano. So, ako umalis kasi ang bigat ng dala ko guys. So, may mabigat kasi akong dala na grocery ako. So, talagang plus ang init, hindi ako makaano. So, nandun naman, so gising naman ng diwa ko, gising yung ano ko, at tinitignan ko rin yung nagtitinda. So, nakatingin din siya sa akin. So, siguro, minamasdan niya, pinakikinggan niya rin yung usapan namin. So, halika na, sabi niya, loadan na lang natin para maano, niyayaya niya ako para maano natin, matawagan ko yung asawa ko. Ay, sabi ko, pasensya ka na kuya kasi parating na yung ano, yung husband ko. So dapat kung sincere ka doon sa sinasabi mo, dapat na gusto mo makontak yung asawa mo, eh doon pala sa barangay hall, minessage mo na yung asawa mo, gano'n. So nag-offer pa ako sa kanya, sabi ko, sige ganito kuya, akin na yung number ng misis mo kasi pag uwi ko sa bahay, papatawagan ko sa anak ko, sasabihin ko doon sa misis mo na nawala yung phone mo, huwag ka nang tawagan doon, huwag ka nang padalan sa GCash doon. So hindi, sabi niya, gusto ko talaga makausap. Kaya sabi niya, ano na, paggamit muna ng phone mo. So yun, parang inaano niya talaga ako na magamit yung phone ko. So kasi sa ano, doon sa sinabi niya kasi na ano, na sabi ko, bakit hindi sa barangay? Eh ayaw niya raw malaman ng ibang lalaki yung number ng asawa niya kasi nga baka maging way na makipag ano. Hello, sabi ko, nawala na nga yung cellphone mo sa loob-loob ko. <gasps> Ano, ang dami mo pang naiisip na ganyan, di ba? So, halatang halata talaga na hindi ko alam kung paano niya ano yung kung paano niya ako imomodus or ano. Kasi biruin mo, yayayain niya ako magpa-load doon para maano, gamit yung phone ko. O, eh di bakit hindi ka nalang makisuyo doon sa tindahan na ano, baka pwede tawagan mo yung ano number na ito, di ba? O, pa-return call mo, di ba, doon. So ako yung nag-iisa doon. Chika-chika siya sa akin, parang feeling close siya, di ba? So nakakatakot talaga, grabe. So kinuwento ko yung sa kapatid ko yun, sa sister ko kasi sa Eskinita yun eh guys, sa may malapit, kumbaga sa pinakakanto namin sa may Eskinita. So may although marami naman taong dumadaan doon. So sabi nga ng kapatid ko, medyo marami nga daw doon na ano, may mga nangyayari na ano, hindi maganda. So kinuwento ko sa kanya kasi sabi ko baka mamaya yung aming pamangkin is lumapit siya, lapitan. So sabi ko parang maging yung gising yung ano, yung inyong mind.
Kasi guys, marami na ako na-experience na ganyan. So, lalapit, nadukutan daw sila, ganun. So, kumbaga, nandun naman yung sincerity mo na makatulong sana sa kapwa. Kaya lang, halata mo naman talaga na may hindi talaga maganda yung hangarin nila. So, one time may lumapit sa akin ganun din. Pinakikita niya yung dalawang phone niya, isang BlackBerry, tsaka ano, Nokia, gano'n na ano daw siya, na dukutan, na so sabi niya, baka pwede mo ko pahiramin ng cash. So, gano'n, pag nagsosolo ka talaga, mag-isa ka, parang nagkakaroon sila ng opportunity na ano, na lapitan ka. So, although may mga tao naman doon sa paligid, so yun siguro nakikita lang nila. So, buti na lang para gising yung aking isip. So, yun nga, sabi niya, nadukutan daw siya, kailangan niya ng ano, ng cash. Pahiramin ko muna raw siyang cash at bigay ko rin account number ko sa kanya para ano, para mabayaran. So, babayaran kita, sabi niya, kasi mayroon naman akong kamag-anak diyan sa hospital. Nurse yung kamag-anak ko diyan. So, hindi ko lang siya, kumbaga, ang haba ng alibay niya. So, eh ako naman nung time na yun, may dala akong pera. Kaya nga lang nakalagay doon sa ilalim ng medyas ko kasi doon ko, pagka medyo malaki yung amount na uwi ko, doon ko inilalagay sa ilalim ng medyas. So, yun. Hindi ka nila talaga tatantanan. Ang lagi ko sinasabi pagka may lumalapit sa akin ganyan guys, ang sinasabi ko, bakit hindi ka sa pulis lumapit? O ganon. One time may ganon din na experience din ako na bumaba naman siya sa ano, sa kumbaga, nadukutan daw siya, pagbaba niya, taga Cavite daw siya, ganyan-ganyan. Sinusundan niya ako, nanghingi ng pera. So sabi ko, kuya, sabi ko, ayun yung police station, no? Sabi ko, tiyempo namang may police station talaga doon. Lumapit ka dyan sa police, matutulungan ka. Tapos i-report mo ka ako na nadukutan ka. So yun, sabay talikod. So yun, parang doon pa lang lalayuan ka na nila. So itong mama na lumapit sa akin kaninang umaga. So, ayan, kung sincero ka talaga, hindi mo na maiisip na ano, ang importante, makontak mo yung asawa mo, makontak mo yung asawa mo. Hindi mo na iisipin na baka mamaya may makitext pa doon sa asawa mo. Kaya ayaw niya daw na sa lalaki makitawag kasi baka maano daw yung number ng misis niya, tawag-tawagan yung misis niya. So sabi ko, nasa ganong senaryo ka na, mag-iisip ka pa ng ganon na nawalan ka ng phone. So yun, maganda na i-share natin yung mga ganitong experience para yan, maging aware din yung ating mga kababayan, yung ating mga kapamilya. So kinuwento ko kaagad to sa aking sister kasi para maging aware din siya na dun sa lugar na yon meron ngang gano'n na lumalapit na nanghihiram ng cellphone. So yan guys, gusto ko lang i-share sa inyo to na ayan, dapat maging gising talaga yung ating diwa, yung ating kaisipan. So yun na kahit galing tayo ng trabaho, so pag feeling natin na gano'n na ano, Doon tayo tumayo, mag-abang sa mga maraming tao. So yun lang, gusto ko lang share kasi nga baka ma-experience nyo rin yung ganito. So yan guys, ingat-ingat po tayo lagi at maging alerto po sa lahat ng oras. So yan, thank you, thank you for watching. And if you're new to my channel, don't forget po to like, to subscribe, to share this video, and don't forget po to hit the red button for the notification of my upcoming videos. Sa magandang buhay po sa ating lahat.